Nahihiya ka bang lumapit sa Diyos? O baka iniisip mong sobra ka na sa dami ng panalangin, kaya baka hindi ka na niya pansinin? O baka hindi niya ibigay dahil hindi ka deserving? Pero alam mo ba, may mga tao sa Biblia na hindi nahiyang humiling sa Diyos at dahil sa pananampalataya nila, binago ang buong kwento ng pamilya nila. Sa video na to, pag-uusapan natin ang sikreto ng pananampalatayang humihiling ng buo, hindi nahihiya, walang pagdududa, at walang takot. Gagamitin nating halimbawa ang limang babaeng hindi natakot lumapit sa Diyos sa pamamagitan ni Moses at sinabi, "Bakit kami hindi kasama sa mana? Hindi ba't anak din kami?" Ang video na ito ay hindi lang para sa mga babae. Ito ay para sa lahat ng gustong matutong lumapit sa Diyos ng may buong tiwala at tapang. Kung ready ka nang mag-level up sa pananampalataya mo, panoorin mo ito hanggang dulo. Namatay ang tatay nila, si Zelophehad, na walang iniwang lalaking anak. Sa kultura noon ng Israel, ang lupa o mana ay automatikong naiiwan sa mga anak na lalaki. At kung walang lalaki, wala ring karapatan ang mga babae. Ganun kabigat ang sistemang umiiral. Ibig sabihin, kahit mga tunay na anak sila, parang invisible sila sa batas. Pero itong limang babae, si Mahla, Noah, Hogla, Milcah at Tirza, hindi sila pumayag. Lumapit sila kay Moses, sa mga pinuno, at sa mismong harap ng buong komunidad. Hindi sila nanakot. Hindi sila nagrebelde. Pero matapang silang nagsalita. Kasi alam nila na makatarungan ang hinihingi nila. At guess what? Ang Diyos mismo ang sumagot. Tama ang sinasabi nila. Kaya kung iniisip mong wala kang boses o halaga sa plano ng Diyos, hintayin mong marinig ang buong kwento nila. Kasi baka ikaw rin, tinatawag ng Diyos na tumayo sa pananampalataya. Number one, hindi mahalaga ang sabi ng mundo, ang pananampalataya mo ang mahalaga. Numbers twenty-seven verse one to seven. Ang mga anak ni Zelophehad ay wala sa ideal na posisyon para makuha ang mana ng kanilang pamilya. Sa kulturang Hebreo noon, tanging mga lalaking anak lang ang may karapatang tumanggap ng lupa. At dahil babae silang lima at walang kapatid na lalaki, tila tapos na ang laban para sa kanila. Pero hindi sila nagpakulong sa sinabi ng kultura. Lumapit sila kay Moses, at hindi ito private na pag-uusap lang. Sa harap ng buong Israelite leadership at congregation, matapang nilang sinabi, "Bakit mabubura ang pangalan ng tatay namin sa kasaysayan? Eh hindi naman siya rebelde. Bigyan mo kami ng bahagi sa lupa na para sa kanya." Ito ang tunay na larawan ng bold and simple faith. Wala silang sinabing karapat dapat kami dahil ganito kami. Ang sinabi nila, naniniwala kami na may parte rin kami sa pangako ng Diyos. At dito napakalinaw ang tugon ng Diyos. Tama ang sinabi nila.
Sa mata ng Diyos, hindi importante ang status mo sa lipunan. Importante kung naniniwala ka na may bahagi ka sa kanyang plano. Ganon din tayo bilang mga anak ng Diyos. Sabi sa Romans eight verse seventeen, kung tayo'y mga anak, tayo'y mga tagapagmana rin, tagapagmana ng Diyos, at kasamang tagapagmana ni Kristo. Hindi ka lang basta iniligtas, binigyan ka ng Diyos ng mana sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Karapatan mo ang kapayapaan, kagalingan, katwiran, kalayaan, at kagalakan sa presensya niya. Pero paano mo maaangkin ang hindi mo alam? Marami sa atin ang lumalapit sa Diyos na parang alipin, nagmamakaawa. Pero hindi mo kailangang magmakaawa sa ama mo. Hindi nagmamakaawa ang anak. Hindi kailangan ng drama, kailangan lang ng pananampalataya. Kung anak ka, humingi ka, tumayo ka, manampalataya ka. Hindi importante kung anong sinasabi ng kultura, ng background mo, ng ibang tao, o kahit ng takot mo. Ang tanong, alam mo ba kung sino ka at kung anong meron ka dahil kay Jesus? Kung alam mo, huwag kang manahimik. Lumapit ka ng may pananampalataya at makikita mo kung paanong mismong Diyos ang tutugon sa panalangin mo. Number two, ang simpleng pananampalataya ay may eternal impact. Sa unang tingin, mukha lang itong kwento ng limang babae na gustong makuha ang nararapat sa kanila. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang bold faith nila ang naging legal foundation para maayos ang inheritance law ng Israel. From that point on, na-revise ang batas para pati ang mga anak na babae ay pwedeng tumanggap ng mana kung walang anak na lalaki. At higit pa roon, ito ay naging bahagi ng mas malaking plano ng Diyos. Bakit? Dahil sa Matthew four one at Luke three, makikita natin na si Jesus ay anak ni Joseph, legal, at ni Mary, biological. Dahil si Joseph ay hindi biological father, kailangan ng legal na claim sa trono ni David. At dahil kay Mary naman ay galing sa bloodline ni David, nakuha ni Jesus ang biological right. Pero ang legal na karapatan ni Mary bilang babae na magmana ng lupa at titulo ay posibleng kinilala dahil sa desisyong nagsimula sa Daughters of Zelophehad. Isipin mo yon. Ang simpleng panalangin at paninindigan ng limang babae ang naging bahagi ng paraan ng Diyos para mapatunayan ang messianic claim ni Jesus. Ang simpleng pananampalataya ay may eternal effect. Minsan, iisipin mo, prayer lang naman to, desisyon lang naman to, hakbang lang naman ito. Pero sa mata ng Diyos, wala siyang nasasayang na panalangin na mula sa pusong nagtitiwala.
Ang mga kilos mo ngayon ay pwedeng maging bahagi ng kwento ng iba o ng mas malawak na plano ng kaligtasan. Hindi mo alam kung sino pa ang maaapektuhan ng pananampalataya mong yan. Number three. Kapag inuna mo ang Diyos, siya na ang magbibigay ng lugar mo. Joshua seventeen three to six. Matapos ang ilang taon, pagkatapos nilang lumapit kay Moses at maipasa ang batas, muling lumapit ang mga anak ni Zelophehad. Ngayon naman kay Joshua. Bago hatiin ang lupain sa Canaan, pinaalalahanan nila si Joshua. Ipinangako ng Diyos ang lupa para sa amin. Pwede silang manahimik. Pwede silang mahiyang magpaalala. Pero pinili nilang tumindig ulit sa pangako ng Diyos. Hindi dahil makulit sila, kundi dahil may pananampalataya silang hindi basta bumibitaw at hindi sila binigo. Binigyan sila ni Joshua ng lupain, ayon sa utos ni Moises na galing kay Yahweh. Ibig sabihin, hindi lang sila tumanggap ng lupa, kundi tumanggap sila ng posisyon at lugar sa kasaysayan ng Israel. Hindi sila pumuwesto, pinuwesto sila ng Diyos. Kapag ang puso mo ay nakapokus sa Diyos, hindi mo kailangang makipag-agawan ng pwesto. Kapag bold ka sa pananampalataya, ang Diyos mismo ang magbubukas ng mga pintuan na akala mong sarado na habang buhay. Kung nahiya ang daughters of Zelophehad lumapit, baka hindi sila naging bahagi ng kwento ng Diyos. Pero dahil tumayo sila sa pananampalataya, kahit sila'y babae sa panahong hindi pinapakinggan ng kababaihan, ginamit sila ng Diyos para magbukas ng pinto para sa iba. Ang simpleng panalangin nila may eternal na epekto. Kaya kung ikaw ay nahihiyang lumapit, tandaan mo ito. Hindi mo kailangang magmakaawa. Anak ka ng Diyos. Maraming Kristiyano ang nahihiyang lumapit sa Diyos. Pakiramdam nila parang sobra na sila sa kahilingan, o baka naman hindi na sila karapat-dapat. Pero kaibigan, hindi ganito ang puso ng Diyos. Katunayan, gusto ng Diyos na lumalapit tayo sa Kanya. Hindi siya napapagod. Hindi siya naiinis. Ang gusto niya ay may tiwala tayo sa Kanyang kabutihan at kapangyarihan. Hebreo four sixteen. Kaya't lumapit tayong may lakas ng loob sa trono ng biyaya ng Diyos upang tumanggap tayo ng awa at makatagpo ng kagandahang loob na tutulong sa atin sa oras ng pangangailangan. Juan sixteen twenty-four. Hanggang ngayo'y wala pa kayong hinihingi sa aking pangalan. Humingi kayo at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Ang Diyos ay Ama. At kung tunay na anak ka niya, hindi ka tagalabas, hindi ka pulubi, ikaw ay tagapagmana. Hindi mo kailangang magmakaawa. Hindi mo kailangang kulitin siya.
Lumapit ka lang ng may pananampalataya. Alamin mo ang mga pangako niya sa buhay mo. At lakasan mo ang loob mong hingin ito. Dahil gusto niya yan. Yan ang bold and simple faith. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa kwento ng mga anak ni Zelophehad na nagpapaalala sa amin na may puwang kami sa plano mo. Salamat sa biyaya na hindi nakabase sa kasarian, sa katayuan sa buhay, o sa opinyon ng iba, kundi sa pananampalatayang tumitindig sa salita mo. Itinataas ko ngayon ang kapatid kong nanonood nito, na pakiramdam ay walang boses, walang halaga, o walang karapatan. Tulungan mo siyang makita na bilang anak mo, may mana siya, may bahagi siya, at may tinig siyang pwedeng gamitin para luwalhatiin ka. Bigyan mo siya ng boldness na hindi galing sa yabang, kundi sa tiwala sa kabutihan mo. Ituro mo sa kanya ang mga pangakong kailangang yakapin muli. Ipaalala mo sa kanya na hindi pa huli ang lahat. Sa bawat hakbang ng pananampalataya, samahan mo siya. At gaya ng ginawa mo sa limang babaeng iyon, ikaw na ang magsasabi ng, "Tama ang sinasabi mo, anak." Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nanalangin ka kasama ko, i-comment mo, "May bahagi ako sa pangako ng Diyos." At habang nandito ka na, ipag-pray mo rin ang ibang nagko-comment sa baba. Baka katulad mo, may pinagdadaanan din sila. Mag-iwan ka rin ng encouragement. Baka iyon ang mismong sagot ng Diyos sa panalangin nila. Don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang Tagalog na content na nagpapalalim ng pananampalataya.